Hold up.
How to eat banana. Ayan guys. So ipapakita ko lang sa inyo ang tamang pagkain ng saging. Ayan. So shout out, shout out sa inyong lahat dyan. At maraming salamat sa lahat ng mga nagsusupport sa akin lagi. Sa aking mga ina-upload na mga <laughs> video. How to eat banana. Ayan. Isa sa mga paboritong kainin ng lahat. Ayan. So, kamusta naman yung mga banana nyo dyan, guys? So, shout out, shout out sa lahat. Ayan. Ate Mes, paano ang tamang pagkain ng saging? So, dapat buksan muna. Ate Mes. I love you, Ate Mes. Oh, ito na siya, ito na siya. Isusubo ko na siya. So, paano masubo ang saging kung hindi ka nga nga nga? Ah, oh, di ba, Ate Mes? Ayan na, ayan na, malapit na, nga nga. <laughs> Si Kuya Quintrix. Ay, shout out, Kuya. Kuya Quintrix, shout out. So, ito na po yung aking banana, saging. Medyo ano to siya. Isa ka dangaw, isa ka dangaw. Ganyan lang, Ate Mes. Kailangan nga nga. Nga nga. Ayan na, malapit na, malapit na, nga nga. Sabay subo. <laughs> Sabi nga ni Ate Mes, kailangan happy-happy lang tayo, guys. So, shout out, shout out sa mga natatawa dyan. Ayan na, malapit na, malapit na, nga nga. <laughs> Oh, Ate Mes, ganito lang yung pagkain ng ano, Ate Mes, ha, ng saging. Tamang kain, Ate Mes, tama. Yung ano dyan, yung saging sa Saudi, galing naman sa Pilipinas, eh.
Maano siya? Mataba, malaki. Mataba na saging. Mataba na saging. Ay. Dumilim bigla. Naulan kasi dito ngayon sa ano, Taiwan. Ito lang yung aking almusal, Ate Mes. Ayan na, malapit na, malapit na, maubos. <clears throat> Huling subo. Huling subo. So maraming salamat guys sa lahat ng ano, sa lahat ng nag-support ngayon sa akin, sa lahat ng mga natutuwa, sa lahat ng nag-i-enjoy, sa lahat ng mga yumayakap at nagmamahal sa aking channel. Maraming maraming salamat po. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, please pa-subscribe naman ang aking YouTube channel at i-click ang notification bell para updated po kayo sa aking mga ina-upload na mga video, yung mga kaikikan ko guys ba. So ingat-ingat po yung lahat at maraming salamat ulit. Bye everybody! Ingat lahat. Mwah! Tararara. Ito naman si ano, inano ni ano, sinubo ni ano. <laughs> Bye everybody! Ang ganda ng ano dito, oh. Ganda ng ano dito. Ang ganda po dito. Yung background lang ba? Andito na ako sa kusina kasi magluluto na ako, guys. Ang dami ko pang sinasabi, ate. Hindi. Pinapatagal ko lang ng konti yung video para naman, ano tawag dito? May ano, kasi bihira lang ako nag-upload. Wala akong mai-upload na premiere. So, bye everybody. Maraming maraming salamat po ulit guys. Ha? Mag-iingat po tayong lahat. Mwah! Shout out my loves. Shout out Kuya Acer, Kuya GR, sa lahat-lahat. Yun, sis din. Sino pa ba i-shout out ko para mag 3 minutes pa? Shout out sa, ayan, kay Sis Cookie, Ate Sena B. Ayan, shout out, shout out Ate Sena B. I love you, Ate Sena B. Ayan. So, maraming salamat po ulit guys sa mga, basta nagsusupport lagi sa akin, kay Ate Phil, kay Harang Queen. Yun. Ate Sai, namiss na kita, Ate Sai. Love you all. All, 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 all.